So ito ang main panel ng building na ito. Yan. So three phase ang supply natin. R Y B, red, yellow, blue. Tapos uh, yung black naman ay neutral. So ito yung bus bar ng neutral. Ito naman ang bus bar ng ground. So ito ang mga breaker natin. Single pole breaker. Meron din na uh, pang malaking load, yung sixty-three ampere. May double pole na breaker. Yan. So, yan ang tandaan natin. Kapag three phase na four eighty volts, kailangan ng neutral ang ipares natin sa bawat phase nito. Kasi kapag dalawa ang supply na kinuha natin dito, magiging three eighty yung voltahe. So posibleng masira ang lahat ng mga load natin. Halimbawa mga uh, heater or mga oven o ilaw. So two twenty lang yung ilaw. So dapat neutral ang kasama sa ating phase. Yan. So ito, naglagay tayo ng ter- temporary uh, termination para malaman natin na ang uh, lahat ng mga ilaw ay gumagana. So tinesting natin para kung mayroon mang mali, so ma mahanap natin bago pa ma-finalize ang mga uh, ceiling. So yan ang tandaan natin, um, kailangan mag pre-commissioning tayo para uh, lahat ay gumagana. Kasi mahirap na kapag uh, finish na lahat, so, hindi na tayo makapaglagay ng uh, cable kung mayroon man tayong papalitan o idagdag. So yan ang tandaan natin sa mga electrical na trabaho. Yan. So ang type ng panel na ito ay embedded. Pati rin yung uh, tubo naka-embed yan lahat. So P V C ang ginagamit natin diyan. Uh, yan. So ito ang mga ginagawa sa mga electrical. So kung may alam mo na yung trabahong electrical, paki-comment naman or paki-share naman ang mga idea nyo para makatulong naman tayo sa iba. Okay? Bye-bye mga ka-B C Mind.